Ihaw ako ng isda, guys. Ito po ay sea bream. Yan ang ating isda. Yan, ilagay ko na dito, guys, ang kamatis. Ang ating garlic, ang ating onion, garlic. Sorry, ang ating luya. Yan. <clears throat> Yan, ito na, guys. Lagyan ko ng asin ang aking isda sa ano, dito sa labas at sa loob, konti. Yan. Sunod black pepper. Lagyan natin ng black pepper. Gingihaan ko siya, guys, para manuot ang mga ano, guys, ang mga ginlagay ko nga ano, asin at saka black pepper sa loob dito ng isda. Tapos lagyan ko siya, guys, ng red chili powder para mag ano lang siya, guys, hindi siya maputla, guys. Kasi ayaw ng asawa ko na maputla. Sabi niya daw hilaw. <laughs> Sa ating mga Pilipino, okay lang yon kasi inihaw. Yan, lagyan natin. Yan. Yan. <clears throat> At konting ano, guys, konting lemon. Request ito ng aking ano, ng aking boss. Kung hindi kayo maglagay, okay na din yan. Yan. <clears throat> At maglagay ako ng powder na ano na garlic, guys. Yan. I-ano natin eh. Ares. Tapos lagyan natin ng asin ang ating ano, guys. At saka black pepper.
Ilagay natin sa loob ng ano guys, ng isda. Ito ay may luya, may kamatis at saka onion guys. Ilagay natin sa loob ng ating isda. At maglagay ako ng garlic powder. Yan, ilagay na natin sa loob guys. Yan, ilagay natin sa loob ng isda. Ito ay inihaw na isda. Lagyan natin ng luya. Yan. Yan na guys, okay na yan guys. Yan, dito ko siya sa electric iluto guys, para madali. Yan na guys, ginlagay ko ang kamatis para maluto guys, kag ang onion guys. Naiwan kasi ang dami guys na luto ko na gin-slice ko na onion at kamatis. Yan ay ginluto ko siya guys. Masarap yan guys kainin. Yan ay luto na po ito guys, ang ating inihaw na isda guys. Yan, tara guys. I-ano na natin sa plato. Kasi kakain na ang aking bossing. Babos, luto na po yan guys.